Ah, mga kainsan, katitigil laang po ng ulan. Ay, nabasa utol ang lansones.
Basa. Ay ngay pap, ari kainsan, pamandar ng ating isusunod harbisin.
Pagkakadami.
Oo, ay Papatikmin na lang kita.
Ano ba ipapatikim mo yan?
Ito yung ibang variety.
Anong variety yan? Mangustan?
Davao, <laughs> hindi mga nasa Lanzones, Davao.
Ah, <laughs> ano ka?
Davao, Davao variety, ari mo.
Apakakadaming bunga ano?
Pagkalalaki kung nakikita mo yung Tagalog.
Oo. Di ba't yung linggit?
Oo, at mo aray, pagkalalaki.
Ay ta, titimusan daw natin.
Papatikmin ko ikaw.
Ano nga kaya?
Wala, hindi na natin maharvest. Ito yung mangingitim.
Ay, sa bagay.
<laughs> Baka daigin pa na rin akin ko yung kotse itim.
Ay, testing.
<laughs> Namo na. Kaya ba umakyat?
Kaya yan.
Ay halata, ating titimusan.
Hala.
Hindi ni kadadaan. <laughs> Oo, ano nga kaya mo?
Ano nga kaya? At talaga ba di yan?
Ha?
Ay, ako'y lapak di yan.
Hindi.
Oo man.
Ay, hindi.
Ah, ah. Ano nga kaya?
<laughs> Malalaman natin pag nasa dulo na. Malalaman natin pag inatuhan mo na kay saan. <laughs> Ay, di ka kakapit sa maliit. <laughs>
Ay, ako'y dini. Dini, dini.
Ya, ikaw, bahala.
Yapos anak. Kaya ko makitang yapos anak ah.
Ay, dali, yan po sa anak, pagkasakit.
At pagkakadaming bunga utoy mas ah, ah.
Oo, iba pati ang balat ito, ate mo. Iba ang texture ng balat sa Tagalog sa ano, ah, oh.
Kaya nga ano. Yung balat ay mas maraming kaliskis.
<laughs> Hindi naman. Para mabilis lumaki.
Parang binti ni ko ito ah, pag nag-aani.
<laughs> Ang dami, ah. Ito mo, dali pagkalalaki pati ng ano.
Pagkalaki kang kasantol.
Ay, oo. Santol na maliit, oo.
Ang tawag dyan ay variety. Alam mo ito ang natikman kong lansunis.
Davao variety.
Yung isa pa, ang tawag dun.
Lungkong.
Lungkong at saka yung isa.
Duko.
Duko.
Apat na variety ay.
Oo, ano ba?
Tagalog, lungkong.
Oo, hindi ba Hong Kong?
Duko. <laughs> Hindi, duko.
Oo.
Davao. Ito na yung Davao.
Pero ang Davao, hindi ko pa natitikman ngayon laang.
<laughs> Oo, yan dali.
Ano nga kaya?
Oo, diretso na. Nasa dulo.
Ano ang pinakamasarap na variety?
Duko at lungkong yun ang masarap.
Yun nga, natikman ko.
Oo. Ay, ating titimusan na rin. Papatingin ko naman sa iyo.
Ay hala, sige.
Oo, dali.
Ano ka, pisang kaya ko?
Ay, awa, papatikmin naman kita pagdating sa dulo. Yun ang premyo mo. Ah, wala. Yapos anak, oh.
Aba, pagkahirap pinsan.
Kumagat ka na kaunti.
<laughs> Pagkahirap ka tumawa pinsan, yan ang hirap.
<laughs> Huwag ka lang tumawa.
Yung ipit.
Ayan, ako iiyak.
Ah, walang dyan. Kala, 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 kala.
<laughs> Ha?
Teka lang. Ay, ay, walang dyan.
Paano ba? Ah, diretso rin mo yung camera, bahala ka na.
Naiipit yung itlog ko ay. Ano, dini.
<laughs> Ay, di mo matitikman, hindi kita hagisan.
Dini ako dadali. Yan, ano, biro. Sige, sige. Are, pag siguro pag nakakapit na ako din eh.
<laughs>
Kaya na.
Ah, baka lumagot ka ngayon ba? Awang. Pala hindi kita hagisan. Joke lang naman kainsan na.
Ayan. Abay, kaya pala ako ng malinggit na yun.
<laughs> Oh, ano?
Abay, ka lang ito eh.
<laughs> Ano, dali na.
Aba. Aba.
<laughs> Wala, pilit na pilit kainsan dali.
Aba. Aba. Ay, gusto ko makatikim matikman yung Davao na yan ay.
Oo.
Hello po sa mga taga Davao.
Hindi. Yan, oo. Awang ko lang kung anong Davao or del Sur o del Norte.
Ah, <laughs> dalawa ba yun?
<laughs> Oo. Kaisan, hindi, ginujoke lang naman kita. Sabi ko, pag hindi ka nakadikit, bibigyan kita biro. Bababa ka na uli. Ha?
Hindi, bisa natin din ha.
Ah, nandun na pa.
Ako pero eh.
Ah, diretso na yan.
Ha?
Ay, ikaw, ito mo naman. Maa-amaze ka naman sa bunga.
Apakadami.
<laughs> Yan, ito, pinsan, ito mo.
Pagkakadami nga pala pinsan bunga.
Kaya nga kay pinipilit ko makaakyat ay.
Kaya nga biro.
Yan, oh, baka tayo malapak.
Ayan oh.
Basa-basa pa, kaya po hindi pa ma-harvest. Pero kipapatikmin ko, oh. Ito ang pagkakaiba din ng variety, tiyan mo, oh.
May mahahaba ang tangkay.
Ay parang may, ano yun, parang,
Madalang, madalang. Si Davao. Timot yung ating Tagalog ay pagkakalimit.
sinsi naman, ano.
Oo.
Pero mas masarap utoy ang duko kaysa sa Tagalog din, ano.
Oo, duko. Maligat-ligat, oo.
Para sa amin po.
Oo, kumpurme naman sa magtatanim kasi yung iba'y marami na bang tanim. Kung ano po yung nasa inyong available, masarap po yan lahat.
Mm. Oo, ayos nga pala rin inyong, oo.
Tatanapan na, no? Eh, ito pati doon sa namatay. Sa kalaro mo ito.
Ah, kay Pisang Bujo ba to?
<laughs> Pagkalalaki pati ng binilugan. Aba.
Kung nabubuhay pala iyo eh.
Oo nga.
Yun eh, kung nabubuhay utoy, kasama ko rin sa abroad yun.
Oo, ito yung plano nun ay.
Yun eh, gusto niya, talagang nag-uusap kami nun ay, pinsan, kung ano talaga mangyari sa buhay ay mag-a-abroad muna kami noon.
Susunod na. Oo.
Aray, tanim na ni Pinsan Bujo.
Oo, nung namatay.
Ah, pagkalaki.
<laughs> Yan o. Yan, utol, kung nasan ka man ngayon. Oh. Ay, kainsan, no.
Yun ay matutuwa.
Oo nga, yun.
Mm.
Papatikmin ko naman ito.
Ay, pagkalaki.
Kalaki, ano.
Oo, tingnan mo. Ah, pagkakamitig po mga kaisan, oh.
<laughs> Yung lalaki, ano.
Tumubo.
<laughs> Kalalaki, ano.
Ay, mitig.
Oy. Ari, pinsan, papatikim ko sa iba na rin. Uta mo. Pagkalaki, oh.
Mm.
Lumon na lumon po, ari. Na, palatandaan ba na ang lalaki, oh, yan, oh, kainsan, oh. Ari po, oh, yung hindi pa nakakatikim ng lansones na ano, yan, oh, Davao. Masabaw.
Anong pagkakaiba ito eh?
Pagkakasarap, pare-pares lang at malansones ay.
<laughs> Sabagay, ano.
<laughs> Basta kung ano meron, oh.
Kaya nga kung anong tanim nila, ano.
Pagkalalaki.
Masarap, ano.
Oo, sarap.
Mm.
<laughs> Yan, dali.
Titikman nga natin po aring ipagmamalaki ni Pinsan.
Yan. Yan, oo, yan. Malalaki talaga pati.
Mm.
Hindi yung sasabihin pag mamalaki, malaki. Ano nga masasabi mo? Pablo mo din mo pati balat. <laughs> Naganda lalaki ka ay.
Mm.
Makatas, ano?
Matamis. Kaya lang, para din siya sa Tagalog na malalaki ang buto.
Ay, oo, siguro yung texture niya pag malalaki ay ano talaga, ano.
Oo. Pero yung ano naman ito, ano yung lungkong ay parang gelatin.
Oo, dikit-dikit.
Yung duko ano.
Oo, dikit-dikit.
Ay siya nga ano. Tamis utoy.
Tikman mo. Klaseng <laughs> isa pa naman natitikman mo.
Mm. Matamis.
Yan, oh. Madalang lang talaga yung pagkaano niya, ano.
Madalang. Madalang yung gantong saray ito.
O, mo. Yan, o, mo. Isang buwig ay yan.
Pag sa iba, puno. Mm.
Parang yun din, ano, sa per kilo, ano.
Oo, yun din. Eh, ang mitig naman po.
Puno.
Oh.
<laughs> Pagkalaki naman.
Mm.
Siya nga.
Para po siyang santol na Tagalog.
Oo nga, para sa tuloy Tagalog, ano.
Oo.
Malapit-lapit, ano.
Mm.
Kahawig na, wag mong babaguhin, sabihin ng katiganin.
Mm.
Ay, wag mo pong babaguhin at yun, ah.
Mm. Parang matamis nga. First time ko makatikim ng Davao, ganda rin.
Pagkadami, ano. Oo, kung saan galing itong lahi nila. Magdala ka. Yan, galing.
Ay, ako na utoy. Pagkadami sa amin din Tagalog.
<laughs> Sa bagay. Naay po. Oh. Pagkadami pa. Ay, pati.
Pag mag-harvest ka na lang utoy, at baka may biglang magpapakuha, kukuha din ako.
Oo. Oo, wala. At nang matikman, baka gusto yung Davao, ano.
Mm.
Pero pwede na rin kaya ito.
Baka gusto na rin.
Parang pwede na, ano.
Ari utoy, ito, pwede na bukas.
Ha?
O, ano, pag mainit, eh, hindi po namin mahaharvest ngayon ni Utoy.
Oo, pag mainit, basta mainit.
Haharvestin sana namin ni Utoy at sa ni ka-best friend ay iitim po.
Iitim. Para sa kalamansi.
Oo, talaga ang hitik na hitik ang bunga yan.
Pero tatapakan ko, ano.
Oo. Eh, kaya ang delikado Utoy malapak.
Oo nga, gapok.
Nagkikiskis ba siya?
Ay, ako, yun din nga pinagtataka ko yan. Oh. Ito ah, oh. Tingnan mo, ba't ganyan, oh.
Ay, nagkikiskisan ano.
Nagkikiskisan ano. O nagkataon lang siguro naman ano.
Nagkataon lang siguro. Hmm?
Yan, una, ay po. Pero talagang karaniwan nagkikiskisan.
Mm.
Medyo may pagkadala nga lang po talaga ang bunga. Yung, oo, pagkalalaki pag sa lalaki.
Pero pagkalalaki naman utoy.
Isang buwag itatatlo. Oh.
Mm.
Pagkadami ko ito niyo. Pero parang lumo na ay. Oh.
Ay, utoy, ari mga 3 araw pang taas, tamo. Yan, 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 yan.
Ari.
Yan, yung pataas, yung padulo. Ano?
Parang hindi sa siya nga pero pagkalalaki. Oh.
Yan nga ay.
Napakadami ay. Oh. Magkita pansin ko ah. Oh. Naay po, Davao variety.
Yan, hello po ulit sa mga taga Davao. Yan, kina Kuya Kim. Hello po sa mga taga Samal Island. At see you soon po. Ayan, pupunta po ulit tayo diyan.
Yo.
Ako'y papadalhan mo naman utoy. Eh ako na may busog na busog na.
<laughs> Ay sa bagay.
Ayan, dami pang yan, dami mo pang padala sa akin.
Ay bala ko ipapatikim ko naman sa iyo.
Binigyan mo na nga ako doon ng yan, ang dami doon.
<laughs> Ay sa bagay. Oo, natikman.
Salamat utoy, abay, talagang busog na busog po ay.
Oo. Natikman na naman na ano.
Kung ipapadala mo sa akin ay tsokolate, tatanggapin ko.
<laughs> Oo.
Oo.
Saka gagawa tayo kainsan.
<laughs> Yan, oh, biro. Ay, ako biro eh. Kaya pala ako hindi makaangat kanina eh.
Bakit?
Ba, sobrang busog.
Busog ka no?
Oo.
Ay siya nga, hindi ko naalala.
Oo.
Kaysa nagisan mo nga yung dalawa. Yun oh.
Isang buwig na ba?
Oo, dali, hala.
Ah, sige. O, Toy.
Yan.
Tikman niyo rin Davao.
Otoy, tikme ray.
Oh. Toy. Tambot.
Ya, Otoy.
Tawag ko tinanganay mo.
<laughs> Tikme, Otoy, yung isa, yung isa.
Are pa, pisa, are.
Oo na, dali, dali. Yan. Eh, kahit alin di yan, maalin.
O, Toy, oh. Toy, oh.
Ya, Otoy, matikman mo yung Davao.
Aring. Oh.
Ah, talagang gaganda lalaki ka na yan.
O, Toy, oh.
Yan. Otoy, dali sa moat.
Oh.
Kaya bang buwigin yan?
Ayos na po. Ay, wala na. O, Toy, oh.
Otoy, simot, simot yung mga laglag.
Toy.
Sayang.
Toy. <laughs> Yun.
Yawn. Ay, talaga, Otoy. Tay na, yun lang. Ako'y mahirap umakyat, madaling bumaba.
Oo.
Bumitaw ko lang sa sanga, hindi, joke lang po yun.
Para may napapansin ako sa iyo na asinsado ko na utoy.
Ha? Bakit daw?
Abe, bago na ang pantalon, nasa na yung bulaklakan mo.
Naroon pa nakatabay.
Kay Bustuyo.
Oo, wala si Kuya Anthony eh.
Dadalhin mo kay Bustuyo. <laughs>
Para binabawian ako, sabi ko na ako naakat ako nakatikim ng maalat-alat. <laughs> Kasi akong babawian sa pantalon.
Kaya nga ay.
Hindi mo ba ako malilimutan kay Sad? Talaga biro ikaw.
Kaya nga ay. Hindi yun ang lagi tinatanong ng followers ay. Sabi, asan kaya yung kay Kabis pa rin na...
<laughs> Naroon pa, nakasubay.
Ayun.
<laughs> Are, tayo ba na?
Hit, ating mga ilang taon ay bibigyan natin kay Bustuyo.
Are din nun, dali.
Oo.
Oo.
Pinsan, napakadaling bumaba ah.
Hindi, pisa, hirap ka bang bumaba?
Hindi ah.
Madali lang bumaba ah.
Madali.
<laughs> Oo, oo, bumitaw ka lang.
Madali ba? Ayan. Amo, <laughs> amo, delikado pinsan.
<laughs> Ha?
Aray ko.
<laughs> Delikado pala. Kaya pagkalaki mo pala, aba.
Abay, ako yung gabuluna ah.
Gabulo nga yung binti ate mo.
Aba.
<laughs> Talaga si Kenzo.
Walang Diyo.
Ayos, ah, madali lang pisang bumaba. Sabi sa'yo, bibitaw ka lang nga. Nasa baba ka na.
Kaya nga.
Aba.
Ay, kung di ni parang may gatubog ng kalabaw, itatalunin ko na.
Oo. Ano pisang masasabi mo doon sa iyo natikman naman? <laughs> Ah, bakit?
Naghahanap pa nga ako ng laglag ay. Parang di ko ba nalasahan?
Wala, aakit na naman tayo.
Oo.
<laughs> Wala, Pagod na pagod na nga ay.
Pero yan, sarap pala pinsan niya, ang tamis.
Wala. Ha? Panalo.
Matamis. Kaya lang ay hihinugin mo, lulumunin mo din.
Ay siya nga.
Tapos ay meron siyang butong malaki.
Ay oo.
Oo. Ay siyempre, malaki ang bunga, malaki ang buto.
Hala, nalaglag. Oo, malaki din ang laman.
Oo. Ay alam nga naman namang ang masama ay puro buto.
<laughs> Ay siya nga.
Oo.
Butuhan ano.
Kaya nga, maano po, masarap po. Para sa akin ha.
Oo.
Halos sa nagkakaano-ano sila, ito nagkakalapit-lapit din.
Oo. Magkakamuka ay.
Davao at saka Tagalog.
Lungkong.
Pero pinakamatamis, Duko.
Doko.
Para sa akin, sa iyo.
Parang pare-paras lang, kakaunti ang difference.
Difference. Pero yung Tagalog at saka Davao parang or depende.
Nakaka-English
Sa pakilasa ko, iba't iba po tayo ng panlasa eh.
Oo.
Gawa ng kung ito pong akin dila ay minsan ay lasa po ba'y laging maalat?
Siya nga.
Oo.
<laughs> Lagi maalat. Hindi, guni-guni mo lang ang kainsan na. Ya.
Baka sabihin mo, baka pinsan yung dila mo may UTI.
<laughs> Ah, lagi maalat-alat daw utoy. Ay, wala yung kay kainsan na lasahan. Kainsan, pag kayo mag-harvest ng ganito, ay huwag kayong tatayo sa ano, sa baba.
Saan? Bakit?
Abay, ito mo, kung gano'ng kalaki makakatama sa iyo.
Ay, siyang.
Nadagumok aray.
Gasantol nga, gasantol.
Oh, gasantol ano. Kita sa palad daw. <laughs> Gasantol. Oh, lalaki ano.
Oh, yung gasantol na maliliit ha.
Siya nga, may santol lang malaki, may maliit. Baka sabihin, <laughs> Bangkok ba yung kainsan?
Oo, hindi po Bangkok. Mm.
Hindi, iba sa dahon pala pati. Oh.
Ito.
Iba sa dahon. Oh.
Kaya nga.
Yun ang Tagalog ah, magkakaiba.
Parang dahon ng kabal ano.
Oo, malalapad.
Malapad.
Yan, ang Tagalog. Yan, oh.
Nasaan?
Ay, ito, ayan, dahon. Yan ang Tagalog ata mo.
Ay siya nga ano. Ay siya nga payat.
Oo, tiyan mo, oh.
Malnourished. Oo.
Iba, oh, kahit sabi mong payat o ano, ganyan talaga ang Tagalog.
Kaya nga ganito lang naman ang dahon. Ay siya nga ano.
Yan, oh, magkakaiba.
Mm.
<laughs> Oh.
Ari dahon ng Davao. Dahon ng Tagalog.
Yan, oh, ari, oh.
Ang laki.
<laughs> Malalaki nga.
<coughs> Parang dahon ng kape.
Siya nga pala, oh.
Mm.
Yan pala ang pinagkaiba, oh.
Ari Tagalog.
Yan, Tagalog, oh. Ari dahon, ari leaves.
Oo.
Tagalog, ay. <laughs> Ano, ito may natutunan ka sa akin.
Siya nga.
<laughs> Loko, ano.
Ang tamis. Oh.
Nay po, makakadabaw tayo. Panalo. Oh. Lalaki, ano.
Mm. Mm.
Pag ina.
Kaya pala ang mga paniki dito yung lalaki.
<laughs> Baka.
Ay, ang tataba ay. Pag may isa yaon.
Ang lalaki ng buto, ano, berde ba pati, oh.
Mm.
Pag yung ibang hindi marunong kumain na yan, oh, kinakagat pati buto, mapait.
Ay, oo. Ito pati. Alam mo ba na ang yung ba dito, antibiotic ito ah.
Alin ba?
Pansin mo pa iko'y kumain ng, hindi ko lang ano, nabasa ko lang po ha, na ang balat ng lansones ay parang antibiotic ba? Yun ang nabasa ko, hindi ko lang po siguro at kami naman po ay hindi ano, expert.
Expert. Ito po naman, ito kasi ito maraming vitamins. Hindi ko lang alam kung anong content ng vitamins.
Vitamin C.
Ano nga kaya?
Mm, kalamansi. <laughs>
Pero meron pang iba baka. Ay, hindi ko rin lang alam.
Vitamin C at gawa ng ito ano ay kasamahan ito ng ano ay Oo, kalamansi.
Citrus. Kalamansi.
Parang ganun. Basta vitamin C, maasim po ng kaunti ay. Kumbaga kasama ba siya sa maasim, kagaya ng dalanghita?
Tara na, naulan na ah. Ayaw lang pala ipatikim kay Kainsan ano.
Oo nga, no.
<laughs> Ulan daw ang katawiran. Wala dyan yan. Hindi, pasensya na ho talaga. Kaya mo Kainsan, pag mainit naman.
Oo.
Eh ako nagkataong mainit, eh, kailan ko ba ikaw hindi paanohin?
Hindi, nainit pinsan ang ulo ko.
<laughs> Nainit.
<laughs> Yung ulo ko nainit, eh, hindi ah. Aba, kaya naman, kami na pinakapag-harvest na kanina. Yung doon, talaga pong pagkakadami.
<laughs> Wala, akala ko
Baka nakain ko simula kanina, pinsan, baka may 1 kilo.
Oo. Akala ko hindi, napapansin para pisang hulaw na, para pwede na harvestin na eh.
Ay, hindi. Ayos na yun, pinsan.
<laughs>
Ay, talagang ano.
Ayos na.
Ah, mga kaisan, kami po'y pauwi na rin ni pinsan.
Oo, naulan na. Wala na pong magagawa.
Oo.
Magpapakain pa ng mga alaga.
Maraming salamat po. Ayan, hanggang sa muli po.
Yan, Ingat po lahat.
Salamat po. Si Kabest Friend po.
Yan.
Yan. Bye-bye po.
Happy lang po.
Bye.